Oh, wala nang magkakapampangan sa akin. Kinakausap niya akong kapampangan, di ba? Pero hindi ako nagsasalita, pero naiintindihan ko siya.
Sige, Ralph. Ako, Ralph.
Ay, may pa ganun.
Wait lang, Ralph.
May taga-hawak, may taga...
Naghahabol.
China oil.
Guys! Alisa! Palabas si Chico. Ay, palabas na siguro.
Ah, palabas na. Si Jhie-Ann nagulat sa akin doon.
Saan?
<laughs> Kasi palabas na ako, tapos pagka-open niya, sabi niya.
Marami pang kanin. Marami pang kanin doon.
Madali lang magulat si ano eh. Mouthwash daw. <laughs>
Ay, grabe ka! Ako di pa, di pa ako nakapag-toothbrush din.
Hindi, lagyan mo pa.
Ton, toothbrush na ako kagad eh.
Maharot!
Sige, sige, go, go, go.
Mm, maharot!
Selos ka, selos ka! Selos ka, selos ka! Oh. Oh, ang mahaharot!
Bawal may...
Mahaharot!
Ikaw, hotdog. <laughs>
Ah, wala, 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 wala.
Asan tsinelas mo? <laughs>
I think it. Asan na si Chico? Wala pa?
Pa palabas na yan. Inaano pa yung ano.
Confession room. Or ano siguro, sabay sila.
Hindi ako sanay ng dalawa.
Saan na daw yung gagawin? Ay, lalag.
Tama yan, Mare. Huwag mo sanayin yung sarili mo sa dalawa.
Yeah, dapat isa lang.
Isa lang.
Reset. Reset.
Sarap pang umalis.
Di ba? Tama naman, di ba? Huwag mong sanayin ang sarili mo sa dalawa.
Bakit?
Dapat
Bawal yun.
Mas
isa lang.
Dapat isa
Di ko gets.
maganda, mas maganda nga yung apat.
lang. Dapat isa lang. Dapat maging, dapat maging loyal ka.
Di ko gets. Sus!
Faithful.
Ayaw mo yun, mas masaya ka kasi mas madami. <laughs>
Oh, pero, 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 mas madami.
Wow!
The more, the better.
Grabe!
Joke lang, hindi ako agree doon.
Ako, di nga ako agree doon. I'm very, very faithful.
Hoy! Namaubos na yung kamatis sa kakakain mo.
Rice yun!
Kamatis. Ah.
<laughs> Rice, oh, kitang-kita mo sa ba.
Insert nila, eh.
Harot, harot, harot.
Eh. Yeah, alam mo ba, si Mari yung naghawak ng ano?
One, two, trip ko lang.
Maha!
Kawali.
Three.
Ha! Ro, ro, rot, rot.
Ah, ikaw, ikaw din.
Trip ko kasi magluto ngayon.
Hindi ako kasama, excluded.
Ha? Na, ma, ha, ha, rot!
To. Or, trip mo lang dahil nandyan si Mare.
Ma, ha, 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 rot.
Ala, ako na una sa kanya dito.
Hotdog.
Ala! Ay, ganun pala yun.
Eh, bumaba na. Wait lang, wait lang, chicks. I, ano mo muna.
Pero bukas ikaw magluluto bukas, ha?
Maya-maya na.
Ikaw na ba? <laughs>
Ay, gahi-gahi pamanggod ang rice.
Pati sa egg, ikaw na din.
Close ko?
Ay, close mo muna.
Oo, bukas.
Wait lang. Ibutang sa pud na ako ni.
Ikaw na. Diba gusto mo magluto? Gusto mo samahan ka ni Mare?
Kahit sino sumama sa akin.
Eee.
Akin na lang to. Akin na lang to.
Ayaw niya sa akin. Oh, kahit sino daw.
Doon, nagtatampo.
So, pwedeng si Kyron. Lahat kami pwede, di ba? Kahit sino naman, di ba?
Ano, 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 ano? Ano, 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 ano?
Lalong-lalo na kay Yela.
Hindi kayo ah. Parang napapansin ko may hugot-hugot kayo sa isa't isa.
Ito, ihalo yan dyan, di ba?
Hindi pa lahat.
Eee, ito na tanong.
Konti-konti lang.
Pero kahit, kahit
Wala nang hotdog.
Wala.
alam niya, no? Kahit alam niya.
<laughs> Ay, nakakainis.
Kahit alam niya, ito, alam niya.
Ako nga pala kina...
Kanina pa niya alam na ihahalo, tapos nagtatanong pa siya uli.
Kanina niya, oo nga, kanina pa niya. Tanong niya ulit sa akin.
Ano ba? Ah!
Kinikilig ka ba?
Ah!
Kanina pa yung kinikilig. Ah, tignan.
Kani Kanina pa yung kinikilig eh.
Tutukan mo na.
Kay!
<laughs>
Lagay ka ng kalahati ng egg dito.
Eee, kayo ah.
Itlog.
Oo. Yun, gamitin mo na yung kutsara. Yung tinidor, yung tinidor.
Malinis naman to, di ba?
Yeah. Yan yung pin.
Hmm?
Sige, konti pa. Yan, okay na.
Oh my God.
Nako, okay, kinikilig parang pelikula lang.
Naku po. Iniisip niyo, nagluluto lang kami dito eh.
Eh?
Kapag kayo ba dalawa ni Hyra, kinikilig ka din?
Kami lang kakain nito, bahala kayo.
Hindi.
Hmm.
Hindi. Halika dito.
No, may, may L Q ang dalawa?
Umihi ka. L Q kami niyan. Eh!
Ikaw talaga, pa-fall ka kasi. Huwag mong inano siya.
Ako? Hindi. Ano kami niyan?
Iniiwasan niya sarili niya lumapit sa'yo, baka ma-fall siya.
Hindi.
<laughs>
Oh, di ba? <laughs> Ano? <laughs> Umihi ka na. Pumunta ka agad dito.
Di, joke lang. I love you.
Love you too.
Huwag kang magaganon na kasi sabi mo naman, di ba, ang daming na-fall sa'yo dahil clingy ka.
Hindi. Hindi. Alam niya na yan. Nagsa- nag-usap na kami niyan.
Oo nga.
Sabi ko, this is our deal. Okay. Okay.
Wow, do. Grabe.
Gwapo na yan eh, baby.
Gapong-gapo sa sarili. Ikaw pa talaga nagsabi na may gap kayo?
Hindi. Joke lang. Ano lang.
Wow!
Sa amin nga.
Gusto ko yung fried rice bukas.
Dito, dito ka. Part, part.
Uy, ah!
Part. Dito ka. Dito sa.
Dito ka. Dito ka nga!
Alam mo ba, ako yung first guy na nagkiss sa kanya.
Oo.
Oo.
First day niya pa lang.
Nagulat ako.
Oo.
First day niya pa lang. Mm.
<laughs> Talaga nung nakaupo lang.
Oo.
Kaya komportable siya mag-kiss-kiss sa akin.
Pinanggigigilan. Pinanggigi, pinanggigilan na ako eh.
Eh, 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 kaya ka ba kapag tuwing, tuwing kinikilig ka,
Kamatis.
Mm.
Kalahati, kalahati mo.
kayas mo inaano?
Oo.
<laughs>
Tumatakbo. Kuma kinakagat na eh.
Sa akin, sa akin nagigigil. Sa akin nagigigil.
Kumakagat na rin eh.
Kayas mo.
Kumakagat na eh.
Pre, nung, nung ano, nung, kailan nga yun?
<laughs> Kayas mo binibigay lahat kasi
Kailan nga yun? Yung, Kahapon?
Loudspeaker, loudspeaker.
nahihiya ka.
Ay, kahapon ba yun? <laughs> Yung gumalon talaga sa akin. Kumapit.
Kaka...
Kasi nga, kinilig.
Kinagat-kagat niya ako dito.
Kung ano na,
Nag-pink pa nga yung mukha.
Okay na, okay na, okay na.
bayo, ba, baka maging violent.
<laughs> Violente.
Ay.
Di ko
Guys,
Wala nakita.
nakita! Di ko nakita may bowl!
nagpaano ako?
Wala nakakita.
May bowl! Di ko nakita.
Nagpaswab ako!
Nagpaswab siya, nagpaswab.
Nagpaswab ako, nagpaswab ako.
Tayo lahat.
Easy lang, easy lang.
Hindi, may, may tumalon eh.
Guys, nagsabi, I believe I can fly!
Siguro may namingwit.
Ga- galing sa kalakala ko, sorry, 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 sorry.
Hindi, buhay pa, buhay.
Sorry, okay lang yun, okay lang yun.
Buhay pa yun!
May tumalon, isda.
I believe I can fly!
Okay lang yun, okay lang yun. Importante, masaya.
Okay lang yan eh, importante tumalon talaga eh.
Mainit din yun, mamamatay din yung pagkikil.
Oh, may isa pang tumalon!
Hindi.
Kasama na nun, inalis ko na. Siyempre, dapat.
Magkagrupo yun sila.
Oo nga eh.
<laughs> First batch. Mamaya pa yung second batch.
Sorry, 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 ibibigay sa'yo.
Hindi talaga ako arte sa mga ganyan.
Uy, nandiyan ka na pala.
Ay, mga
No, yun.
You there?
P B C, hindi talaga ako maarte sa
Oo.
Come here, come here, come here, come here.
mga ganyan. Tila!
Yeah.
Kaya pa?
<laughs> Tila, kaya pa?
Sandalan lang.
Material to.
Okay.
<laughs> Hindi nga, ay, ang hina nga ng boses ko eh, di ba tayo na nakaringin?
<laughs> Oo, din ako.
Se, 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 se.
Hindi ay material na.
Eh!
Tigil ka dyan.
Kung gusto magpapa, ano, sa, nasa akin lang naman yung susi, di ba?
Oh.
Wala.
<laughs>
Lalagyan, baby boy.
Oh.
Konsentidor ako na malalandi dito eh. Tapos tingnan mo si Kobe at si Andy. Kaya naging best friend ako dito dahil malandi
Lalagyan, lalagyan.
Yeah.
ito. So sinasabi ko sa kanya, kaya mo ako naging best friend kasi kaibigan ko si Chick, si Kobe.
I love you.
Tapos hinaharot ko yung lagi. Like, pinag-konsentidor ako ng kalandian niyo, kaya naging best friend tayo.
Ako naman magtitila sa inyong dalawa.
Di ba?
<laughs>
Eh, yun na lang yung orange.
Nakabayolet silang dalawa. Eee! Kasi ulo din to eh.
No.
Ulo. Alam mo ano siya?
Sana ano, magkasya sa lahat. Yung iba kasi ang dami kumuha.
Kasi si Poppy!
Close na talaga sila.
Poppy dance! Let's
Puppy
Connected masyado.
do the puppy dance!
dance! Let's, let's go to puppy dance. Uy.
Let's do the puppy dance!
Wala, mga plates na lang. Akin na. Ayun, ang mga plato, mga plato na lang. Huwag na dyan.
Yeah, plates para meron lahat.
Ta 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 ta.
Aray! Aray, grabe.
You are the chosen one!
Aray!
Kuha, eh, dito nga sa mangkok.
Andiyan, ginamit at
Alam ako, ako na pila.
Matigas lahat.
Ah, ayan. Ay, nandiyan pala.
Part, part, part. May
Wait lang, wait lang,
Saan yan
pagkahit.
wait lang.
tumalon? Huwag kang ano, Kyron.
Tapos na yan.